Hello mga kalapatids, mga kaurag, good evening sa inyo. Ah, Miyerkules po ngayon mga kaurag, ah, may good news po ako sa inyo kasi may si Dagol. Ah, kung natatandaan niyo po yung maliit na bata na nagpalit nito sa akin mga kaurag, oh, mga kalapatids. Oh. Yang medyo nagbuburga ng ah, kalapati. Yan. Ngayon, nandito na naman siya, yung ah, pumalit dati nito. Yang ah, magandang kulay na yan, oh. Iwan ko kung anong tawag dyan eh. Puti tapos may itim eh. Yan yung ina.
Relax. Relax ako yan.
Ah, J- Jansen Relax. Ito, itong sayo. Andito na nga pala mga kaurag, mga kalapatid, si Dagol. Ah, sa pangalan pa lang eh, talagang halatang halata na na maliit lang talaga siya mga kalapatids. Kasi nga yung artistang Dagol, di ba? Ito. <laughs> Pakita ko sa inyo mga kalapatid si Dagol. Hoy. Pasok, pasok. Ito, si Dagol. Oh. Yan. <laughs> Kung natatandaan nyo ito mga kalapatid, oh, si Dagol. Andito na naman. Tapos ito, kahapon mga kalapatids, kagabi, gabi na yun eh. Gabi na yun, kah kahapon eh. Pumunta dito si Dagol, ayan. Pumunta dito si Dagol, dala-dala to mga kalapatids kagabi. Siguro mga bandang alas otso na yun eh. Alas otso, alas otso y media ng gabi. Dala-dala to mga kalapatids eh. Napakagandang kulay nito, parang abuhin. Ito. Tapos racing siya mga kalapatids. Yan, racing siya. Medyo nagbuburga na ng konti. Yan, tapos di ko alam kung babae ito o lalaki mga kalapatids, pero napakaganda. Abuhin. Ngayon, dinala dito kagabi, sabi niya sa akin, pag nabili niya daw ito doon sa may-ari, eh, papalit daw sa akin dito. Ipagpapalit niya. Yun nga mga kalapatids, nabili ito ni Dagol. Um, nag, ano, kumbaga, natupad yung uh, wish ni Dagol na bilhin to doon sa may-ari. Yun, gusto niyang palitin sa akin. Nakrasyan din ni Dagol yung ano eh, yung uh, kalapati ko eh. Nakrasyan din ni Dagol. Kaya yun, yun yung uh, gusto ni Dagol na ipagpalit dito. Pero lalaki yun, Dagol ah. Yung uh, ano, lalaki ata yun o kaya babae. Pero sa tingin ko lalaki yun eh. Yung ibibigay ko sa iyo. Pero ito di ko nga rin alam eh kung lalaki o babae. Para sa, parang sa tingin ko babae ito eh. Bahala na mga kalapatids kasi pareho kami ni Dagol, hindi namin <laughs> alam. Yung ibibigay ko sa kanya, hindi rin niya alam, hindi ko rin alam. Ito naman, hindi ko rin alam. Tapos hindi rin alam ni Dagol kung babae ito o lalaki. Kaya pareho lang kami, kumbaga patas lang kami. Nagpalitan kami pero patas lang kasi hindi namin <laughs> alam yung uh, yung uh, kasarian ng uh, kalapati <laughs> namin mga kalapatids. Kaya patas lang kami mga kalapatids.
Pa, tapos yung ilong pareho din, racing din yung ibibigay ko sa kanya. Kaya ali kayo mga kalapatids, samahan nyo kami ni Dagol. Ah, papalit na to ni Dagol eh. Pasok, pasok. Teka lang Gol ah. Kasi wala na si Kading mga kalapatids eh. Kaya ito naman si Dagol ang nagpalit sa akin oh. <laughs> Laging nandito siya mga kalapatids oh. Yan si Dagol oh. Kasi wala na si Kading eh. Umalis na eh. Matagal na sigurong di, di babalik yun dito. Ano, ano Gol?
Oo.
Matagal na siguro. Kaya si Dagol na naman ang pumalit sa akin na uh, nagbibisita sa akin mga kalapatids. Kaya um, tawag dito, may kaibigan na naman ako rito. Ah, kagaya din siya ni ano ni Kading, mahilig din sa kalapati. Tapos ah, bata pa, lagi din nagbibisita dito sa akin mga kalapatids. Lagi nagpapalit ng kalapati, kagaya nga din ni Kading, lagi nagpapalit dito sa akin. Tapos lagi nagbibisita rito sa akin. Kaya ito si Dagol, bagong <laughs> kaibigan ko na naman mga kalapatids. Kaya ito yung pagpapalit ko kaya kay Dagol mga kalapatids. Ito. Lagay ko muna to dito. Yan. Tapos ito yung uh, gusto ni Dagol eh. Crush na crush to ni Dagol eh. Sa totoo lang mga kalapatids, crush na crush ko din to eh. Kasi maganda yung kulay niya eh. Tapos yung ilong niya racing din eh. Tapos medyo mataba to mga kalapatids eh. Mataba to eh. Kumbaga pag hinawakan mo to, mataba to mga kalapatids. Ops, ops. Pasok. Yan mga kalapatids. So, ito yung gusto ni ano ni ano ni Dagol. Oh. Racing din yan mga kalapatids. Oh. Yan. Galing to kay Jonas mga kalapatids. Pinagpalit din sa akin ni Jonas. Di ba Dagol yung nagpunta rito? Yung uh, kasama nyo ni Kading. Yun, galing baga yun doon, ay galing ito doon din ay Gol kay ano Jonas. Pero guntingan mo na lang dito Gol ng ano pakpak, yung mga mahaba.
Oh.
Gusto mo guntingan ko na?
Wala, ako na lang.
Ikaw na lang. O, sige, bahala ka. Ikaw na ang bahala niya na. Huwag mong pap... Ayan o, may singsing yan. Double ring yan o. Double... Ay, hindi, isa lang.
Oh, pero original to ding oh. Matagal na to. Nagbubura na, nabubura na nga eh. Original yan ding. Pero ikaw na bahala dyan ding ha. Ay, oh, Gul. Ikaw na bahala dyan Gul maggunting para hindi bumalik doon sa may-ari. Racing na racing yan mga kalapatids. So, tapos crush na crush ko yung ano eh, yung uh, kulay niya mga kalapatids eh. Pero di namin alam ni Dagul kung babae o lalaki. Pero yung pinagpalit sa akin, di ko rin <laughs> alam mga kalapatids kung babae o lalaki. Kaya patas lang kami ni Dagul <laughs> mga kalapatids. Walang, walang ano, kumbaga walang daya, walang ano. Kasi pareho namin di alam eh. Kaya magsusurprise na lang kami ni Dagul. Magbabalitaan kami ni Dagul kung ano, kung babae o lalaki. Babalitaan ako ni Dagul dito pag nalaman niya na na talagang babae o lalaki. Tapos ako naman, babalitaan ko naman si Dagul pag nalaman ko na babae o lalaki din. Magbabalitaan na lang kami ni Dagul mga kalapatids. Kaya yan. Um, balang araw din, malalaman mo din yan kung babae o lalaki. Ano din? Kaya ano, yan, malalaman ko din yan eh. Kaya yan, pinagpalit sa akin ni Dagul. Ay, isa nga pala mga kalapatids, bad news. Kasi yung uh, pinagpalit ko kay uh, Dagul dito, yung uh, ito, yung uh, kalapati niya, yun, oh. Yung uh, John Arden daw, sabi ni Dagul eh. Yung pinagpalit ko sa kanya, ninakaw daw mga kalapatids, yung dalawang kalapati. Ninakaw daw mga kalapatids. Napakaganda pa naman yun mga kalapatids, lalo na yung grizzle, yung may ano, may medyas, yung may balahibo sa paa. Puchang ang ganda nun mga kalapatids, sayang nun. Hindi, may ano daw, may uh, nakapansin daw, yung bigla daw nagtatakbuhan. Mga ano, mga teenager daw ata. Bigla daw nagtatakbuhan, siguro mga alas dose na daw yun ng uh, hating gabi mga kalapatids. Grabe talaga, hindi natin alam kahit subdivision na to mga kalapatids, eh, may magnanakaw pa rin talaga mga kalapatids. Kailangan talaga lagi tayong alerto mga kalapatids, kahit kahit ano, kahit hating gabi na. Kaya kailangan talaga minsan may ano eh, may aso ka talaga dapat sa ano, sa bahay mo eh, kagaya ko eh. Ito kasi, itong aso ko, para sa akin importante ito mga kalapatids, kasi pag may tao dito kahit hating gabi na, nag ano yan, nagtatahol yan mga kalapatids, eh nagigising ako.
Kahit marami na yan mga kalapatids na patay na <laughs> ano, na kalapati ko. Marami nang napatayan na kalapatids yung tatlo kong aso. Pero para sa akin, importante pa rin yan kasi pag may magnanakaw, nagtatahol sila mga kalapatids. Kaya advice ko sa iyo, Gol, mag-alaga ka rin ng ano, aso. Para kahit papano, kahit isang aso lang, Gol, para kahit papano, kahit hating gabi na, tatahol yang Gol. Tapos, mabuti kung maka-, makagising ka para matingnan mo sa labas kung may tao. Mas maganda talaga, Gol, may ano, may aso. Mag-alaga ka, Gol, para hindi na yan mawala, Gol. Tapos wala na nga pala si Kading mga kalapatids. Ito naman nagpalit sa akin. Oh. Ito lagi ito nagbibisita <laughs> sa akin. Oh. Taga dyan din yan mga kalapatids. Oh. Black ano ka nga, Gol?
Block seven.
Oh, Black seven.
Block fifty-one.
Ah, doon ata yan ano, Gol? O dito sa kabila?
Doon.
Ah, dito. Dito daw mga kalapatids. Oh. Malapit lang doon sa ano, kay Taba. Sino nga yung Taba, boy?
Eh, hindi, hindi malapit ito pa. Doon sa taba.
Ah, ah, oo, dito sa Ikataba.
Doon.
Oh. Yung pumunta sa akin, yung may dalang dwinding ano, <laughs> dwinding kalapati <laughs> nito eh. Yun, ah, hanggang dito na lang yung vlog ko. Sala-, salamat. Ah, ah, gabi na mga kalapatids, kahit gabi na nagbablog pa rin ako para lang ah, makadagdag sa video ko mga kalapatids. Ito si Dagol. Gol, bahala ka na dyan, Gol, ah. Ako, bahala na rin ako sa kalapati mo para malaman natin kung lalaki o babae. Sige, shout out.
Shout out kay
Dagol, kay Kading.
Kay Kading.
Yan. <laughs> Ano yung sabi mo kay Kading?
Uh, sana bumalik na siya.
Yeah, <laughs> namimiss mo ano.
Ah.
Ako nga din, namimiss ko din si Kading eh, kasi laging kalaro nito ni Dagol eh. Ah, Ding, ah, shout out sa'yo Ding, sabi ni Dagol, sana bumalik ka na daw rito. Nag, nanonood yun ng vlog ko eh. Siguro map-, mapapanood to ni Kading eh. Kasi nakasubscribe yun sa akin eh. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Ah, click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking mga vlog. Simpleng vlog lang po pero sana matuwa naman po kayo kahit papano. Bye!